Ito ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga nakaka-traffic dito sa may Buendia, Makati. Ayan yung bus lane, ito yung, ayan yung overpass yan galing ng B G C, yung dalawa na yan, o, pababa ng Buendia. So ayan, uh, dito dadaanan natin para makita nyo. Ayan yung mga bumababa galing B G C yan guys. Papunta tayo ng uh, Ayala ha. So yung barrier kasi dyan sa unahan, medyo alanganin yan, yan yung mga ganyan, yung barrier dyan, o, yan makikita nyo. Meron din dyan sa unahan after nung uh, loading in and loading ng bus station. So kita nyo matraffic, ayan o. Kasi dyan sa unahan, bago ka kumana ng Gil Puyat, uh, dyan na nagsisiksikan yan. Yun naman yung flyover na galing Makati, yan yung mga bumababa dyan sa may left side. Ayan yung bus station, o, yan yung stop at uh, ano nila, uh, sakayan at babaan nila. Ito yung mga barrier na nakaka-traffic. Dito sana pwede pa hanggang dyan kasi bus stop yan eh. Ayan dito dapat tinanggal na nila yung barrier na yan. Tingnan mo, oh, traffic dito. Ayan dahil lang dyan sa barrier na yan. Maikli lang naman ito eh. Sa una-unahan wala na yan eh. O kaya hanggang dito, yan dito pinutol na nila tong barrier. O ayan, papasok na tayo dito ngayon. Ayan, di ba? O yun, yun na yung bus, kakanan din papuntang Ayala. So yun guys, diskarte ng M M D A yun kung anong gagawin nila. Basta para sa akin, masyadong mahaba ang barrier doon. To the point na nakakaharang siya. Lalo na sumisikip ang kalsada sa Buendia. Yun lang, maraming salamat at magandang mag ah, magandang gabi. Bye!